Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kinumpara nga na po si Kai Sotto kay Zach Edey. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang game preview ng preseason game ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Sinabi na nga po mga katrops ng nagdaang araw ni Yuki Kawamura na isa nga po sa mga rason bakit nga daw po hindi siya nahihirapan na makipagsabayan at gumawa ng play para kay Zach Edey ay dahil nasanay na rin naman nga po siya noon na merong isang seven-footer na sentro sa kanyang tabi, kagaya na lamang ng ating kababayan na si Kai Sotto na siya naging ka-teammate nga po niya noon sa Japan B-League. Doon nga po ay gumagawa na nga po silang dalawa ng mga set plays at pick and roll plays sa kanilang mga laban. And since nga po mga katrops, hindi rin naman nga na po nagkakalayo ang galaw ni Kai Sotto at Zach Edey na parang seven-footer na big man na mahusay sa paggawa ng mga solidong screen, paggawa ng mga pick and roll plays, at sa pag-finish sa ilalim ng basket ay hindi na nga po siya naninibago pa sa mga ginagawa nilang play sa Memphis Grizzlies. Ilang beses na rin naman nga po niya itong nagawa noong kasama niya si Kai Sotto sa Japan, kaya inuulit lamang nga po niya ito kay Zach Edey na isa rin naman ngang napakadominanteng big man na once makuha nga po nito ang bola sa ilalim ng basket, ay sure ball na nga po itong makakagawa ng puntos. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa game preview ng preseason game ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Sa unang pagkakataon nga po mga katrop sa preseason, ay maglalaban nga po ngayong araw ang dalawa sa mga pinakasikat na koponan sa N B A na Warriors at Lakers na gaganapin sa lugar ng Las Vegas, Nevada. Ibig sabihin, wala nga pong mangyayaring home court advantage sa kanilang magiging laban. May lumabas nga po na balita na sa Lakers Arena nga daw po sana ito gaganapin, ngunit binago nga po bigla dahil sa malaki ang construction na nangyayari sa loob ng Crypto dot com Arena. At bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng Lakers na hindi nga po dito maglalaro si Jarred Vanderbilt, Christian Wood at si Christian Koloko, habang nakalistar naman nga po bilang questionable si Austin Reaves. Habang pagdating naman nga po mga katrops sa Warriors, inaasahan na nga po na maglalaro na dito sina Andrew Wiggins, Stephen Curry at si Draymond Green matapos nga po silang mawala sa kanilang nakalipas na game. As of now nga po mga katrops ay llamado nga po dito ang G S W sa pagiging undefeated nga po nila ngayon sa preseason. Ngunit meron rin naman nga pong malaking chance ang Lakers na manalo dito ayon sa mga eksperto, kaya expected na nga po na magiging mainit at dikit ang kanilang bakbakan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.